Yan po ang recipe natin ngayon. Sarsyadong Dalagang Bukid. Tara, kain po tayo. Sa mga hindi pa po nakakatry ng ganitong luto, hali po kayo, samahan nyo ako, lutuin natin to. Dalagang bukid ang lulutuin natin ngayon. Start po tayo. Preheat po tayo ng cooking pan, lagyan po natin ng cooking oil. Ipa-fry lang po natin yan yung ating dalagang bukid. Then yung next batch ulit, ipa-fry din po natin kasi hindi po kasya sa ating kawali. Then pag naluto na po lahat yung ating dalagang bukid, magigisa naman po tayo. Ayan po yung ating mga ingredients. Yung ating onions, garlic, tomato, tsaka yung ating green chili. Ayan, start po tayo maggisa. Yung ating garlic, unahin natin. Then yung ating onions hanggang mag maging translucent. Then lagay na po natin yung ating tomatoes. Yung ating tomatoes, dudurugin lang po natin yan para lumabas po yung kanyang katas. Then pag okay na po yung ating ginisa, pwede na po tayong maglagay ng one glass of water. Or depende po sa dami ng sabaw na gusto nyo ilagay. Pag kumulo na yan, pwede na natin ilagay yung ating fried fish. Then titimpla na natin ang ating pampalasa, ground black pepper. Lagay na rin natin yung ating green chili. Then yung ating final ingredients, yung ating scrambled egg. Timplahan natin, timplahan na rin natin yung ating dalawang scrambled egg. Maglalagay na rin tayo ng salt. Then pwede na natin ibuhos yung ating scrambled egg sa ating recipe. Ayan. A few seconds, maluluto na po yan yung ating sarsyadong dalagang bukid. Pakukuluin lang po natin yan ng one minute. Ayan, done na po yung ating recipe. Sarsyadong Dalagang Bukid. Try nyo rin po ito. Tara, kain po tayo. Salamat po sa panonood. Please like and subscribe. Shout out po, Sir Erwin Kapati ng Watsons. Thank you, bye!